Ilang taon matapos maging zombie ang karamihan ng tao, ay gumawa sila ng malaking bakod na nagsisilbing proteksyon. Nagkalat ang mga zombie sa paligid at walang ligtas na lugar sa labas ng bakod. Pero may isang zombie na tila kakaiba sa lahat. Siya ay si R. Hindi niya alam kung paano siya naging zombie. Di niya din alam kung ano siya nung tao pa siya. Ang alam niya lang nagsisimula sa R ang pangalan niya. Nananatili siya sa isang airport dahil ito ang lugar kung saan siya naging zombie na tulad din ng ibang zombie na nandun. Pero kakaiba si R dahil kahit paano ay parang nakakapag-isip siya. Meron din siyang bahay, isang abandonadong eroplano kung saan nagagawa niya pang magpatugtog ng music. Meron din siyang best friend, si M. Di man sila makabigkas ng salita ay nagkakaintindihan sila sa pamamagitan ng pag-ungol. Pero meron pang uri ng zombie na mas delikado, yung mga mukhang kalansay na tinatawag na bony. Sila ang mga zombie na wala nang natitirang pagkatao. Kinakain nila ang anumang may tumitibok na puso. Kapag nagugutom na ang mga zombie, ay pumupunta sila sa ibang lugar para maghanap ng tao. Sa loob naman ng bakod, sa lugar ng mga tao, ay may mga grupo na ang misyon ay kumuha ng mga gamit na kailangan sa labas ng bakod. Ang grupo ni Nora, Julie, Perry, at iba pa. Bago lumabas ay sineseminar muna sila ng General. Si General Grigio, ang tatay ni Julie. Babala sa kanila, sino man ang makita nilang zombie, ay kailangan nila tong patayin. Kahit pa ito ang dati nilang mahal sa buhay. Matapos si seminar ay lumabas na sila sa bakod, habang naglalakbay naman sina R para maghanap ng makakain. Nagkalat din ang mga bony sa paligid at kahit ang mga zombie ay natatakot sa mga ito. Pumasok sina Perry sa clinic para kumuha ng mga gamot, at dahil malapit lang sila, ay naamoy sila ni na R. Narinig ni Nora na may paparating. Kaya minungkahi ni Julie na tumakas. Pero ang gusto ni Perry ay tapusin ang misyon. At nang lumapit siya sa pinto para kumpirmahin ay biglang dumating sina R. Napabagsak ni Perry si R. Habang ang iba naman ay nilalapan na ng mga zombie. Nang mapatingin naman si R kay Julie, ay agad siyang humanga dito na parang love at first sight. Pero nang lalapitan niya si Julie ay binaril siya ni Perry. Kaya inatake niya si Perry na nakatungtong sa lamesa. May kakayahan si R na makita ang memorya ng isang tao kapag kinain niya ang utak nito. Yun ang mga sandali na kahit paano ay nararamdaman niyang tao pa rin siya. Kaya nang kinain niya ang utak ni Perry ay nakita niya ang mga alaala nito. At isa na doon ang mga oras na magkasama sila ni Julie. Hinahanap ni Julie si Perry na sa mga oras na yon ay di niya alam na kinakain na ni R. Nang matapos na si R ay tinabi niya ang natitirang utak ni Perry, tapos ay nilapitan niya si Julie. Inispin siya ni Julie pero binalewala niya to at patuloy pa rin siyang lumapit. Si Julie na lang ang natitirang buhay kaya naamoy siya ni na M. Kaya upang mailigtas ay pinahidan siya ng dugo ni R para di na siya maamoy ng ibang zombie. Pinatayo siya at sinama ni R habang nakatago naman sa ilalim ng lamesa si Nora. Naglakad siya kasama ang grupo ni R. At dahil sa dugo na pinahid ni R sa mukha niya, ay zombie din ang amoy sa kanya ng ibang zombie. Dinala siya ni R sa bahay niya. Hindi man makapagsalita ng maayos, ay nangako si R na ligtas siya dito. Umupo si R malapit sa tabi niya habang umiiyak naman at nagtataka si Julie. Sinabihan siya ni R na huwag lalabas dahil delikado, matapos ay tumayo si R at naglakad papunta sa labas. Nakita ni Julie na maraming ang zombie sa paligid kaya napilitan siyang manatili sa loob.
Upang makilala pa ng lubos si Julie, ay kinain pa ni R ang natitirang utak ni Perry. Kaya nakita niya ang iba pang alaala nito kung saan magkasama sila ni Julie lumabas sa sikretong pinto palabas ng bakod upang hanapin ang nawawalang tatay ni Perry. Pero nang matagpuan nila ay zombie na pala to. Inatake nito si Perry kaya napilitan si Julie na barilin to sa ulo. Kaya pala takot na takot sa kanya si Julie. Tulad ng normal na tao, ay tila may simpatya pa rin si R. Kaya nang makabalik siya sa bahay, ay kinumutan niya si Julie na noon ay takot na takot. Alam na ni R kung bakit gano'n na lang ang takot ni Julie. Kaya upang maibsan ang nararamdaman nitong takot, ay sinubukang magpatugtog ng musika ni R at inaya niya si Julie na sabayan ang himig nito. Kaya di napigilang magtanong ni Julie kung ano siya. Dahil ngayon lang daw siya nakakita ng nagsasalitang zombie at nag-iisip at may damdamin na tulad ng normal na tao. At sa mga sandaling yon, ay tila nagsimula ng tumibok ang puso ni R. Kinabukasan, paggising ni Julie, ay nakita niya si R na magdamag palang nakatitig sa kanya. Sa mga oras na yon ay nagugutom na si Julie, kaya pinilit niya si R na pakawalan siya. Pero sabi ni R ay di pa daw pwede dahil delikado. Kaya umalis na lang si R para kumuha ng pagkain. At binilinan siya nitong huwag lalabas. Pero nang makita niyang malayo na si R, ay agad siyang tumakbo sa labas para tumakas. Pero natigilan siya nang makita niyang maraming zombie sa paligid. Nagtago siya sa ilalim ng eroplano, pero dahil open area at malakas ang hangin ay naaamoy siya ng mga ito. Buti na lang ay biglang dumating si R. Pinahida na naman siya nito ng dugo sa mukha at pinalakad siya ni R na parang zombie. Tapos ay pinakain na siya ni R. Binigyan pa siya nito ng alak. Kaya mula noon ay natuwa na siya kay R at nagsimula na siyang magtiwala sa kanya. Pero ganun pa man, pinaliwanag niya kay R na kailangan niya ng umuwi dahil siguradong nag-aalala na ang tatay niya. Pero dahil gusto pa siyang makasama ni R, ay sinabi ni R na delikado pa sa ngayon. Kailangan pa daw ng ilang araw para malimutan siya ng ibang zombie. Kaya ginugol nila ang ilang mga araw na magkasama. Namamasyal kung saan-saan, nagmamaneho ng mamahaling sports car, at nagkukwentuhan kahit wala namang alaala si R. Nagpapatugtog na din si Julie sa bahay ni R. Tinuturo niya ang mga kagamitan ng normal na tao, sumasayaw, at naglalaro na parang normal. Katabi niya na din si R sa pagtulog. Pero siya lang ang natutulog dahil di naman natutulog ang mga zombie at di rin sila nananaginip. Pero sa mga sandaling yun pala, ay naririnig ni M ang tugtog sa bahay ni R. Lumipas ang ilan pang mga araw, na-realize ni Julie na masyado na siyang tumatagal sa bahay ni R. Kaya sa sumunod na gabi, habang natutulog si Julie, ay kinain pa ni R yung natitirang utak ni Perry. Kaya muli niyang nakita ang mga alaala nito, kabilang na yung oras na sinugod nila sina Julie. Pero tila di na siya nasasarapan sa utak. At noon din ay natuklasan niyang wala na pala si Julie. Kung saan napapalibutan na pala to ng mga zombie dahil pinilit itong tumakas para umuwi. Buti na lang, nang matatalo na siya ni na M, ay biglang dumating si R. Nagtaka si na M dahil pinagtanggol niya si Julie. Gayong para sa kanila, ay pagkain ng mga tao. At dahil sa nagawa nilang ingay, ay napukaw nila ang atensyon ng mga Bony. Kaya agad silang tumakbo para makatakas bago pa to tuluyang makalapit. At hinayaan naman silang makatakas ni M. Hinabol pa rin sila ng Bony. Buti na pagsaraduhan nila to ng pinto. Pero paglabas nila ay naroon ng marami pang Bony. Pero buti na lang, ay dumating doon si M. Pinasakay sila ni M sa luggage truck. Dinala sila ni M doon sa parking lot kung nasaan yung kotse na ginagamit nila. Pero dumating din doon ang marami pang zombie. At handa naman lumaban sina R at Julie sa kanila. Kaya naghawak kamay silang dalawa.
At nang makita ng mga zombie ang magkahawak nilang kamay, ay tila nagkaroon ito ng kakaibang epekto sa kanila. Kaya hinayaan nilang makaalis sina R at Julie. Agad silang sumakay sa kotse at mabilis na tinakasan yung mga papalapit na Bonnie. Si M naman ay napaisip din sa nangyari. Habang bumabiyahe sa gitna ng ulan, ay ginaw na ginaw na si Julie. Si R naman ay hindi, dahil zombie siya. Kaya kinailangan muna nilang huminto sa isang malapit na bahay. Nang makapasok na sila sa loob ay mukhang wala namang panganib. Nagsindi ng ilaw si Julie. Nakakita din siya ng kamera. Pinictura niya si R at pinakita niya to sa kanya. Nagpa-picture din siya kay R. At habang nakatingin sa mga magazine, ay inaya siya ni Julie na matulog sa kwarto dahil natatakot daw tong matulog mag-isa. Pero pag-akyat nila, ay may narinig silang ingay sa labas. Dumadaan pala ang mga sundalo kasama ang tatay ni Julie. At nag-iikot sila para hanapin siya. Pero siguradong papatayin nila si R. Kaya mas pinili na lang ni Julie na matulog. At dahil naman basa ang damit ni Julie, ay hinubad niya to para di siya ginawin. At nahiya naman si R nang makita niyang nakahubad si Julie. Naaawa na siya kay Julie. Nakukonsensya na din siya dahil siya ang pumatay sa boyfriend nito. Kaya pinakita niya kay Julie yung relo ni Perry at pinagtapat niyang siya ang pumatay sa kanya. Pero di nagalit si Julie at sa halip ay natulog lang to. At dito na nangyari ang isang imposibleng bagay. Habang nakahiga ay nakatulog si R. At di lang basta nakatulog, kung di nanaginip din siya. Napanaginipan niya sina Julie, Perry, at Nora. At doon ay sinabi sa kanya ni Perry na di siya dapat nananaginip dahil isa siyang zombie. Pero sabi naman ni Julie ay di totoo yun dahil maaari siyang maging kung ano ang gusto niya. Kaya agad, ay bigla siyang nagising. Pero paggising niya, ay wala na si Julie. Sinubukan niya tong habulin sa labas pero wala na rin pati yung sasakyan. Kaya bumalik na lang siya sa loob at kinuha niya yung picture ni Julie. Tapos ay sinimulan niya ng maglakad upang bumalik doon sa airport. Habang sa mga sandaling yun naman ay nakarating na si Julie sa tapat ng bakod kung nasaan ang lugar ng mga tao. Samantala, kina M naman ay napansin niya ang larawan na may magkahawak ang kamay. Naalala niya na ganun din sina R at Julie. At bigla niya ding naalala na ganun din siya dati. Napansin din to ng isa pang zombie. At tinanong niya kung may naramdaman din ito. Di man makapagsalita, ay tumango ito sa kanya, at tila nagsimula ng tumibok ang mga puso nila. Pero narinig ng mga Bonnie ang tibok ng puso nila, kaya lumapit ang mga ito at nagalit. Habang naglalakad ay inabutan ng ulan si R at nagsimula na siyang ginawin. At doon din ay sinalubong siya ni na M. Sabi ni M, may kakaibang nagawa daw sina R at Julie. Naging impluwensya daw sa mga zombie ang koneksyon nila, kaya ngayon ay unti-unti na din silang nagbabago. May kaunting naaalala na daw ang mga zombie, bukod dun, ay nananaginip na din daw sila. Kaya dahil dun ay nagagalit daw ang mga Bonnie kina R. Kaya susugurin daw ng mga Bonnie ang lugar ng mga tao. Kaya agad silang naglakad papunta sa bakod upang sabihan ng mga tao sa mangyayari. At dahil sa mga nakain niyang alaala ni Perry, ay nalaman niya yung sikretong daan para tahimik na makapasok sa loob ng bakod. Nang kinagabihan din, ay nakarating siya sa bahay ni Julie. Habang si Julie naman ay nakikipag-usap kay Nora. Pinagtapat niya kay Nora ang nararamdaman niya. Nalulungkot daw siya at namimiss niya si R. At nang lumabas siya sa terrace para magpahangin, ay nagulat siya nang tawagin siya ni R.
Nakita na rin to ni Nora pero di siya natakot. Sa halip, ay pinapasok pa nila si R sa loob ng bahay. Namangha si Nora dahil di daw siya amoy zombie. Sinabi ni R na nagbabago na daw ang mga zombie, kaya dapat nila tong ipaalam sa lahat. Pero siguradong papatayin siya ng tatay ni Julie. Sinabi din ni R na susugod sa kanila ang mga Boni. Kaya kailangan nilang puntahan ng tatay niya. At nakaisip naman ng paraan si Nora. Kaya agad, ay pinaliguan nila si R. Nilagyan nila ng makeup para magmukhang normal, tapos ay binihisan nila siya ng maayos. At habang sa mga sandali naman na yon, ay nagsisimula ng sumugod ang maraming Boni. Kaya nang pumunta sila sa base ng tatay ni Julie, ay abala ang lahat ng sundalo sa paghahanda dahil namataan nila ang napakaraming Boni na palapit. Pinaliwanag ni Julie sa tatay niya na maaari daw bumalik sa pagiging tao ang mga zombie. Pero di ito naniniwala dahil imposible daw yun. At nang lumabas si R para magpatunay, ay nakabangga niya ang tatay ni Julie. Magalang namang nagpakilala si R pero nahalata nito na hindi siya tao. Kaya agad siya nitong tinutukan ng baril. Pero tinutukan din ni Nora si General Grigio upang makatakas sina R at Julie. Pupunta sila sa grupo ni na M upang harapin ang mga papalapit na Boni. At nang makarating na sila sa kanila, naghanda na ang lahat na humarap sa mga Boni. At ilang saglit pa, ay dumating na ang mga ito. Pinipilit ng mga itong pumasok at ang target nila ay sina R at Julie. Kaya tumakbo sila para magpahabol. Dumating na din doon ang mga sundalo. At naabutan nilang naglalaban ng mga zombie at Boni, kaya nagulat sila kung bakit sila sila ang nag-aaway. Ang ibang sundalo na papatayin ng mga Boni, ay tinulungan ng mga zombie. Kaya nagpasya ang mga sundalo na kumampi sa mga zombie. Sina Julie naman ay patuloy na hinabol ng mga Boni hanggang sa ma-corner sila ng mga ito. Kaya napilitan silang tumalon sa tubig at pinanangga ni R ang sarili niya upang di masaktan si Julie. At paglutang nilang dalawa ay tila naging normal na ang itsura ni R. Pati ang mata niya ay naging normal na din. Pero bigla na lang ay may bumaril kay R. At ito pala ay ang tatay ni Julie. Nagdugo ang sugat ni R at kumalat ito sa tubig. Isang matibay na ebidensya na nagiging tao na siya. Kaya agad nila silang tinulungan na iahon sa tubig. At hindi naman makapaniwala ang tatay ni Julie. Kaya mula noon ay nag-join force na ang sundalo at mga zombie upang labanan at ubusin ang mga Boni. Hanggang sa tuluyan ng naubos ang mga ito at inalis na nila ang malaking bakod upang makapasok ang mga zombie at makapagbago. Namuhay na ang mga zombie na kasama ng mga tao at unti-unti na silang nagiging normal. Kung nagustuhan mo ang recap na ito, ay huwag mo sana kalimutan mag-like at subscribe. At subukan mo rin panoorin ang iba pang video natin. Maraming salamat po sa panonood.